Ipinag-utos ng Court of Appeals ang pag-freeze sa mga bank accounts at ari-arian ni Kingdom of Jesus Christ founder na si Apollo Quiboloy at kanyang mga kapwa-akusado dahil sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Pinuri ng Department of Justice ang desisyon ng Court of Appeals sa pag-freeze ng assets at ari-arian ni K O J C founder Apollo Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Saklaw ng freeze order ang sampung bank account at pitong real properties ni Quiboloy, habang higit apatnapung bank accounts at labing-anim na real properties naman ang naka-freeze sa K O J C. Sakop din ng ilang motor vehicles kabilang ang mga aircraft, maging ang Children's Joy Foundation Incorporated at Media Network na S M N I. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang desisyon ng Court of Appeals ay pagpapakita na magkasangga ang C A at D O J sa pagpapatupad ng batas. Mahalaga raw ang papel ng desisyon sa pagkamit ng katarungan. Ayon naman sa mga abogado ng K O J C, hinihintay pa nila ang opisyal na kopya ng utos ng C A. Samantala, nasa loob lang ng K O J C compound sa Davao City na natili si Quiboloy at apat pa niyang kapwa akusado ayon sa P N P. Hamon sa pagtugis kay Quiboloy ang tatlumpung hektaryang compound. May higit apatnapung istruktura ang property. Iniiwasan din daw ng P N P na maging marahas at madugo ang operasyon. Matatandaang nagkagulo ang P N P at K O J C supporters noong June ten nang iserve ang arrest warrant sa Davao City. Isa pang binabantayan ng P N P ang apat na helicopter at dalawang eroplano na pagmamayari ni Quiboloy at may private taxiway mula K O J C compound patungong Davao International Airport. Kamakailan lang daw may isang helicopter ang lumipad mula sa hangar ng K O J C pero agad bumaba nang alertuhin ang mga kinatawan ng airport. Handa naman daw ang P N P kung sakaling tumakas sa pamagitan ng air asset ang mga akusado.
Meron naman tayong air unit eh. Ang air unit naman natin, armed naman ang ating helicopter eh. The worst comes to worst, uh, they can try the might of the government if they want to do that.
Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magiging patas ang proceedings sa kaso ni Quiboloy. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.